Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Bougainvillea plant. Ang video ngayon ay batay sa halamang Bougainvillea. Sa ito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka magtanim ng halaman ng Bougainvillea sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat kang mag-subscribe sa aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang abiso ng aming iba pang mga paparating na video ay unang makarating sa iyo, pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa paksa ng kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng halaman ng Bougainvillea. Kung naghahanap ka ng matigas na tropikal na baging na may maraming kulay, nahanap mo na ito. Ang mga halaman ng Bougainvillea ay matigas gaya ng mga pako, na kinabibilangan ng kanilang parang kuko na mga tinik. Ang mga halaman na ito ay naglalagay ng isang nakamamanghang palabas ng kulay sa tagsibol sa kanilang sariwang bagong paglaki. Kung iniisip mong magtanim ng Bougainvillea sa iyong hardin, siguraduhin bigyan ng sapat na espasyo para ito ay kumalat at lumaki. Ang ilang mga varieties ay umabot sa apat na talampakan. Ang iniisip ng maraming tao bilang ang mga pamumulaklak ng Bougainvillea ay hindi talaga namumulaklak. Ang pasikat na mga istrukturang tulad ng papel ay isang binagong dahon na tinatawag na bract. Itinatago ng mga bract na ito ang aktwal na mga bulaklak sa loob, na maliit at hugis trompeta sa puti at dilaw. Ang pasikat na bracts ay karaniwang makikita sa bagong paglaki, na may pinakamapakitang pagpapakita kasunod ng kanilang pagtulog sa taglamig. Karaniwan, makikita mo ang pinakamahusay na pamumulaklak pagkatapos ng tuyong taglamig. Pangkalahatang ideya ng Bougainvillea. Genus name, Bougainvillea. Karaniwang pangalan, Bougainvillea. Uri ng halaman, baging. Light, full sunlight. Taas, walo hanggang dalawampu talampakan. Lawak, isa zero hanggang apatnapu talampakan. Kulay ng bulaklak, orange, pink, purple, red, white, yellow. Kulay ng foliage, asul berde. M G A tampok ng season, fall bloom, reblooming, spring bloom, summer bloom. M G A special na tampok, nakakakit ng mga ibon, mabuti para sa mga lalagyan, mababang pagpapanatili. M J Sona, isa zero, labing isa, siyam, pagpapalapi, mga pinagputulan ng stem. Solvers ng problema, mapagparaya sa tagtuyot.
Kung saan magtanim ng Buganvilia. Ang mga halaman ng Buganvilia ay mga tropikal na halaman na umuunlad sa mainit at tuyo na klima. Sa mga lugar na mas malamig kaysa sa Zone Siyam, sila ay itinatanim bilang taunang o container na mga halaman. Sa hardin, itanim ang makahoy na umaakyat na ito sa tabi ng bakod o magbigay ng trellis o iba pang suporta. Rosas na bulaklak, pintuan ng kamalig, puting tumba-tumba. Itigolich. Paano at kailan magtanim ng Buganvilia? Sa hardin, itanim ang mga katutubo sa Timog Amerika na ito ng anim hanggang siyam na talampakan ang layo sa lupang mahusay na pinatuyo at malayo sa iba pang mga halaman upang bigyan sila ng espasyo para lumaki. Dahil mayroon silang matutulis na mga tinik, hanapin ang mga ito ilang talampakan ang layo mula sa isang daanan o iba pang lugar ng aktibidad. Magtanim ng Buganvilia sa hardin sa tagsibol o tag-araw, na nagbibigay ng oras sa halaman upang bumuo ng isang malakas na sistema ng ugat bago ang malamig na panahon. Mga tips sa pag-aalaga ng Buganvilia. Liwanag. Ang Buganvilia ay nangangailangan ng maraming araw. Ang ilang mga varieties ay maaaring hawakan ang bahagi ng araw, ngunit hindi gumaganap ng kasinghusay ng kanilang magagawa sa buong araw. Sa mas mababa sa buong araw, ang mga halaman ay magiging mas kalat at magkakaroon ng hindi gaanong kamangha-manghang palabas ng bulaklak, kung mayroon man. Sa kabilang banda, ang pagpapanatili ng iyong Buganvilia sa buong araw ay magpapanatiling namumulaklak ang iyong halaman. Lupa at tubig. Kung magtatanim ka ng Buganvilia sa lupa, siguraduhin mayroon silang mahusay na pinatuyo na lupa, hindi nila gustong manatiling basa ng masyadong mahaba. Gustong-gusto ng halaman na ito na tuyo ito, kaya diligan ito ng malalim tuwing tatlo o apat na linggo, sa halip na mas madalas. Kung hindi ka pa nagkaroon ng makabuluhang pagpapakita ng mga pamumulaklak kamakailan, subukang bigyan ang iyong halaman ng panahon ng tagtuyot sa pamamagitan ng pagpigil ng tubig. Kung minsan, maaari nitong linlangin ang iyong mga halaman sa panahon ng dormancy at mag-trigger ng pamumulaklak. Kung gumagamit ka ng Buganvilia bilang panloob na houseplant, itanim ang mga ito sa basa-basa, mahusay na pinatuyo na potting soil at panatilihing tuyo ang mga halaman sa panahon ng taglamig. Pinakamahusay na lupa para sa Buganvilia sa mga kaldero. Ang potting mix ay kailangang mayaman na may mahusay na drainage. Gusto mong kunin ng iyong Buganvilia ang kahalumigmigan na kailangan nito at maubos ang lahat ng labis. Ang timpla ay tatlo paghahati, apat magandang kalidad ng potting soil na may isa sangkapat na compost at D I Y succulent ampersand cactus mix. Nagdagdag din ako ng ilang dakot ng chunky pumice sa tuktok na isa katlo ng planter para sa mas maraming drainage. Temperatura at halumigmig.
Sa hardin, pinakamahusay na gumaganap ang halaman na ito kapag ang temperatura ay hindi bababa sa animnapu degree F. At pinahihintulutan nito ang mga temperatura na kasing taas ng siyamnapu't lima degree F. Ito ay umuunlad sa mga tuyong kondisyon. Kapag ang Bougainvillea ay lumaki bilang isang houseplant, gusto nito ang mataas na kahalumigmigan na humigit kumulang limampu porsyento sa panahon ng pamumulaklak at mas mababang kahalumigmigan sa panahon ng taglamig. Pataba. Ang Bougainvillea ay isang mabigat na tagapagpakain. Patabain ang halaman buwan-buwan sa panahon ng aktibong lumalagong panahon. Magkamot ng butil-butil na pataba sa lupa at diligan ng mabuti. Kung hindi ka makakita ng dedikadong Bougainvillea fertilizer, gumamit ng labinsyam. Labinsyam. Labinsyam balansehin ang N P K General Purpose Fertilizer. Pruning. Kung ang iyong mga halaman ay nawawala sa kamay, ang pruning at pagpapanatili ay pinakamahusay na gawin sa taglagas bago ang isang bagong ikot ng paglago. Maaari mo ring panapanahong gupitin ang mga rangi stems kung kinakailangan sa buong taon. Mga peste at problema. Ang pinakamalaking banta sa mga halamang Bougainvillea sa hardin ay ang angkop na pangalang Bougainvillea caterpillar. Ang isa pulgadang uod na ito ay kumakain sa mga dahon ng halaman na nag-iiwan sa kanila na mukhang gulanit. Malamang na hindi mo makikita ang peste na ito dahil kapag hinawakan mo ang halaman, ang higad ay nahuhulog sa lupa. Kung makakita ka ng mga dahon na kinain, maaari mong gamutin ang halaman na may kontrol tulad ng Bacillus thuringiensis. Pagsasanay sa Bougainvillea. Kapag naghahanap ng bahay para sa iyong Bougainvillea, isipin kung paano mo ito pinaplanong sanayin. Ang masiglang lumalagong mga halaman na ito ay maaaring mabilis na pumalit sa isang pader o hardin, ngunit maaari silang sanayin at mapanatili upang magkasya sa nais na setting. Ang Bougainvillea ay maaari ding gamitin sa mga lalagyan at sanayin bilang isang palumpong o malawak na takip sa lupa. Dahil sa makahoy na ugali ng Bougainvillea at masiglang paglaki, ang mga halaman na ito ay angkop na manipulahin sa iba't ibang paraan. Ang pinakakaraniwan, lalo na sa mga tropikal na lugar kung saan matitigas ang mga halaman, ay ang payagan ang mga halaman na ito na umakyat sa mga pader at trellis. Ito ang pinakasimpleng paraan upang ipakita ang magagandang pamumulaklak ng Bougainvillea. Maaari rin silang magamit sa mga nakabitin na basket na may kaunting pangangalaga. Dahil ang mga halaman na ito ay walang mga tendrils, kailangan nila ng ilang pagsuyo, ngunit walang pagsasanay na kinakailangan bilang isang hanging basket plant. Mga uri ng Bougainvillea. Barbara Karst Bougainvillea. Jeffrey Rykus. Ang Bougainvillea Barbara Karst ay isang sikat na uri na may malalaking kumpol ng pulang bract sa buong tag-araw at taglagas. Umakyat sa apat na talampakan. Mga sona, siyam tandang bawas labing isa. California Gold Bougainvillea. Dennis Crock.
Ang Bougainvillea, California Gold, ay isa sa pinakamahusay na gumaganap na dilaw na mumulaklak na Bougainvillea na varieties. Nagsisimula itong namumulaklak sa isang maagang edad at gumagawa ng mainit na dilaw na bract sa loob at labas ng taon. Umakyat ito sa tatlumpu talampakan. Mga sona, siyam tandang bawas isa sero. Juanita Hatan, Bougainvillea. Dennis Croc. Ang Bougainvillea, Juanita Hatten, ay nag-aalok ng matapang na fuchsia pink na bulaklak sa tag-araw at berdeng dahon na may tuldok na ginto. Umakyat ito sa dalawampu talampakan. Mga sona, siyam tandang bawas isa sero. Sundown Orange, Bougainvillea. Dennis Croc. Ang Bougainvillea, Sundown Orange, ay nag-aalok ng mga bract na nagsisimula sa deep orange, kumukupas hanggang coral, at mature hanggang salmon pink. Ito ay namumulaklak sa tag-araw at umaakyat ng dalawampu talampakan ang taas. Mga sona, siyam tandang bawas labing isa. Kaya ngayon ay dapat na naunawaan mo kung paano palagin ang halaman ng Bougainvillea sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay, magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang pagtatapos ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!